Guys, may gala si Mama Dons. Pupunta kami sa Korean temple. <laughs> At dito kami sasakay kay Madam Doray. Yan ang kanyang bagong sasakyan, Travis. At diyan kami sasakay. At oops, eto na kami. Napakatulin. Eto yung Korean temple. Dito lang to sa may... At eto na kami, guys. Maganda dito, guys. May entrance na siya ngayon, 20 pesos lang. Nung nakaraan, ilang taon na din ang nagdaan. Wala. Ngayon meron ng 20 pesos na entrance. Tapos, may parking na. Dati hindi nagpapapasok ng sasakyan. Ngayon nagpapapasok na. At kaya kami bumalik dito. Kasi dumaan sa wall ko uli yung aming, ano, nagpunta kami dito. Si Papa Cesar ang kasama namin nun. At sabi ko, tara, punta tayo ulit para may bago. Pero parang ganun pa din. Pero ang ganda naman niya, kaya matutuwa ka rin, lalo't kung first time mo. Marami dito sa kasal, yung nagpipicture para sa kasal nila. Marami. Tapos may mga cosplay dito. Maraming nagpapa, ano dito, nagpapa-picture. Prenup ba yun? Frame up. <laughs> Bahala na kayo. <laughs> Kaya maganda rito pumasyal at maraming pwede ka pa magsimba. Dati hindi kami nakapasok sa simbahan, ngayon nakapasok kami. Siyempre, nagdasal-dasal at nagpasalamat sa ating Maykapal sa mga biyayang natanggap. At syempre, nagdasal na rin tayo na sana huwag muna tayong kunin ni Lord. <laughs> At humaba pa ang ating buhay. At saka, syempre, madagdagan ang ating grasya. Ganun. <laughs> Kaya sana masunod, sana ma-wish granted na tayo. At tingnan mo naman, napakaganda. Talaga merong may nag-aayos, may nagme-maintenance sa kanilang lugar. Ang ganda ng kanilang mga padadaanan mo, di ba? Kahit di ka nakapunta ng Korea, dito para ka na nakapunta. Ayan, papasok muna kami sa simbahan para mag-pray. At para din naman, wait lang. Ayan, naglalaba ako, guys, kaya lang inuna ko itong pag-voice over at mamaya, eh, hindi na naman ako makapag-voice over at maingay. Kaya lang umuulan-ulan, may lagi tik-tik-tik-tik ng ulan at hayaan nyo na yun. Ayan. Ito, ang ganda ng kanilang simbahan. Nagdasal tayo dyan si Pata Brisa, si Doray, at si Shal. Ngayon lang ulit kasi kami nagkita-kita at nagbanding-banding. Kaya naman napapunta kami dito sa Korean Temple. Di ba? Murang galaan pero maganda. At ayan, Ayan, tingnan mo, oh. Maganda pa rin. Ilang taon na pero maganda. Ito yung mag-asawa ng anak ni Doray at napakabait niya. Siya nag-ano ng aking payong. <laughs> Siya nagbitbit ng aking payong. Ayan, si Madam Doray. At eto na nga. Ayan, picture-picture muna sa magagandang dilag. Ayan, magjowa sila. Pero nagsasama na ata.
Okay lang naman mag-ingay.
Ayan, tingnan mo, diba?
May mute lang naman.
Ang ganda ng Korean temple.
Mm-mm.
Kuday, wala na akong masabi kundi maganda. At yun nga, masaya. Ayan, oy, mga friendship, nagdasal din ako na sana tayo magkita-kita at sana ang ating kalusugan ay hindi naman maging sakitin tayo.
Video mo. Video mo. Kasama talaga. Kanina pa.
Ayan, ang saya-saya ni Madam Doray.
<laughs> May koi. O, tilapia.
Lagi ko rin niya nasama dati sa video nung nagkita-kita kami.
Ah, koi nga. May koi.
Ayan, may koi. Hindi ko alam kung anong ang history nitong Korean temple, bakit meron dito niyan. Pero sa mga malalapit dito sa Bulacan, ayan, pwede kayong pumasyal dyan. At yung may mga drone, tamang-tama dahil mas maganda sa mga may drone dahil kita talaga yung tuktok. Ayan, at ang gaganda na kanilang mga bridge, diba? Ayan, may mga halaman, halaman. Ayan, tingnan mo naman ito, napakaganda.
Saan ba? Ay, saan ba?
At syempre, yung supportive na mister ni
Saan ba? Di kahit ito lang. Kahit ito na lang.
Doray, na thank you kami dahil grabe yung pag-picture niya talaga sa amin.
Yan, isa-isa.
Kaya niya kami ay umupo pa siya. Hindi niya ano kung marurumin yung kanyang pants. Basta na para daw maganda yung pagkakuha ng kanyang picture. Mamaya insert ko yung picture. Ayan. Ito muna ang ating kinuhang video. Ayan, naggala-gala muna tayo. Ikot-ikot. Meron pa nga kami hindi naikutan dyan. Ewan ko ba ba't di kami nakapunta doon. Hindi na raw namin kayang akyatin. Kaya hindi na kami nagpunta. At nagpa-picture ako kay Madam Sally. Video pala. Pinaano ko lang kung kaya ba ng likuran. <laughs> Ala lang, wala lang ako masabi. <laughs> Kaya lang, ang tagal lumakad nung nagbibideo sa akin. Sabi ko, video na ako dahil nagkasya sa akin yung damit ko. Agoy, wala pa pala siya, nakaharap na ako. <laughs> Pero ayan, <laughs> natuwa, flex ko lang, nagkasya sa akin. Dati kasi di ko kasya sa akin. Diyos ko, day. Hirap na hirap na ako mag-voice over. <laughs> Ano na sinasabi ko. Ayun nga, ayan. Masarap mag-bonding with friends. Diba?
Masaya din pag syempre may yung pamilya mo. Kaya lang ayaw na lang pumunta dito ni Papa C kasi raw nakapunta na nga kami. Siya kasi yung kasama namin dati dito. Ilang taon na ang nagdaan. Kaya ayan, nagpaulit ako <laughs> kay Madam Riza na nakatalikod. <laughs> Oh, gumaganyan-ganyan lang. Diyos ko, day, kung ano pinagagawa. Ayan. Hara, Jaran. Naku, nahinto ang aking pagbo-voice over at ang aking Madam Dora, ay ang aking friendship na kasama dito ay tumawag at may tinanong. Ayan, Diyos ko, day. <laughs> Ayan na, magpapatuloy na tayo. Pag wala na akong masabi dito, ay mag-music na tayo. Nabigay ni Ate Jo, si Tin Bauyo. Salamat, Ate Jo.
Kita ng tahanan, laging may ligaya. Halaman sa paligid, sariwa't kay ganda. Sa bawat pasyal niya, kwento'y kakaiba. Mama Dona TV, tara na at manood. Good vibes at ngiti, hatid sa bawat episode. Halaman, pasyal, tawanan sa tuwa. Mama Dona TV, kasama ka. Mama Dona TV, halina't makisaya. Plantita ng tahanan, laging may ligaya. Halaman sa paligid, sariwa't kay ganda. Sa bawat pasyal niya, kwento'y kakaiba. Mama Dona TV, tara na at manood. Good vibes at ngiti, hatid sa bawat episode. Halaman ng pasyal, tawanan sa tuwa. Mama Dona TV, kasama ka. Mama Dona TV, tara na at manood. Good vibes at ngiti, hatid sa bawat episode. Halaman ng pasyal, tawanan sa tuwa. Mama Dona TV, kasama ka. Kasama ka. Mama Dona TV, halina't makisaya. Plantita ng tahanan, laging may ligaya. Halaman sa paligid, sariwa't kay ganda. Sa bawat pasyal niya, kwento'y kakaiba. Mama Dona TV, tara na at manood. Good vibes at ngiti, hatid sa bawat episode. Halaman, pasyal, tawanan sa tuwa. Mama Dona TV, kasama ka.